Na rin po sa ating former president ay tila ikinadismaya po ni House Speaker ang tila pagpanig niyo po sa mga Duterte. Gusto lang po namin bigyang, ano po maging masasabi niyo po dito?
Really?
Yeah.
Yes, may lumalabas sa mga,
Lumabas
He says?
yeah,
Really?
kahapon sa news sa dalawang telebisyon na Senator
sa news.
Nadidismaya siya?
Imee.
Yes.
Eh nga, tapos nagalit nga sa akin yan kasi tinatanong sa akin nung Marites na yon na <laughs> ano daw ang relasyon namin ni Martin. Eh, sabi ko, eh, syempre, mga pinsan kami, pinsan buo ako, no? At kilala ko naman habang buhay yan. Ah, okay lang naman, pabanjing-banjing lang naman kami. Hindi ko maakalain magiging ganito, ano? At alam ko na may tampo sa akin.
Mm.
Sinabi ko, paano? Eh, sinabi ko naman ng loud and clear na hindi na tama ang ginagawa ninyo kay VP Sara at kay Presidente Duterte. Hindi tama yun. Hindi naman nakikipag-away. Sinasabing napakatapang ng mga Duterte. Eh matapang nga, bait-bait sa atin. Wala namang ginawa kundi tumulong.
Mm.
Nakipag-alyado, kaya nakabalik. Ano pang gusto mo? Ba't natin inaaway ang hindi nakikipag-away?
Correct.
Nagalit sa akin, bakit daw ganon? Mas Duterte pa daw ako kesa sa Marcos.
No.
Sa loob-loob ko, hindi ka naman Marcos, hello. Ayan.
Romualdez. <laughs> Yeah.
Yeah, very good.
Oo.
Thank you. But I want to ask one more kasi what's happening right now sa ating bansa, talaga nagugulat kami yung garapalan, no? Garapalan and unfortunately, mga kamag-anak mo, 'di ba? Ang top players dito.
Ouch!
Pero fortunately, nagsasalita ka, 'di ba?
Yes.
Which is a comfort to so many of us. So, ang isang tanong ko na lang talaga dito, pag ikaw pinapipili, kasi nakikita namin lahat ito and we all went through this, no, a lot of us, the politics being the way it is in our country, very divisive, where we have all these factions in our family and friends, di ba? Pero sa iyo bilang senador, no, ano ba talaga ang guiding light mo? Bayan ba o pamilya? Ano ba yung inuuna mo dito? Totoo ba itong nakikita namin na yung bayan yung inuuna mo at bakit?
Yes.
Kung aasahan ako ng tulong at hihingan ako ng payo, syempre, pamilya muna.
Yeah.
Mm.
Lagi kong tutulungan ang kamag-anak ko kahit papano. Pero ang naghalal sa akin sa pwestong ito ay taong bayan.
Tama.
Kaya ako senador dahil sa bayan. Kaya kikilos ako lagi para sa bayan muna. Mas mahalaga ang ating bansa kesa sa ating mga kamag-anak.
Klaro.
Tiisa na lang po tayo. At ang totoo, bawat isa sa atin, at intindihin na lang ninyo at pag-unawa at unawain ang sitwasyon ko. Lahat naman tayo talagang naiipit pagkat hindi natin napipili ang ating kamag-anak.
Yeah. Yes.
Mm.
Yes. Shout out sa mga kamag-anak ko.
Agree.
<laughs> Yeah,
<laughs>
Correct po, Senator Imee.
talaga, everybody gets one.
True. It's true.
Yeah,
Yeah.
But ang kontrabida in the family.
Yeah.
tama si Senator Imee.
Dumadami lang yun sa amin.
Yeah.
At ang sinasabi nga ng mga mamamayan at ng mga matatanda, you can choose your friends, but not your family.
<laughs>
At ang mahalaga dyan, Senator Imee, you can speak out your mind and your heart for the best interest of the people, no matter na nandyan minsan ang mga family relations complications, and yet you can stand out in the need of the people to hear mula sa Senado, kagaya mo, una kayong tumuligsa sa budol-budol na People's Initiative, tinuligsa ninyo na kahit alam ninyo na ito'y pakana ng grupo ng inyong pinsan at hindi naman yan maitatatwa pa.
Ayun na nga.
And then you also spoke out on the national and foreign relations policies and programs na kailangang bantayan ng ating Pangulo ng bansa who happens to be your brother, and yet you can speak out your mind. Yun ang nakikita ng mamamayan.
Yes.
And you spoke out also in the defense of the Vice President, lalo na nang siya ay dinudurog ng propaganda ng CPP, NPA, NDF at ng mga politikong sipsip sa Kongreso. And yet you stood out and sabi mo, bigyan natin ng dangal ang ating Vice Presidente sapagkat ang kanyang mga pondo na hiningi ay dumaan sa proseso ng budget deliberation sa executive bago isalang sa Kongreso at hindi niya personal na kagustuhan yon. Thank you for those napakagandang enlightening.
Yes.
Huwag kayo magpasalamat sa akin at yan naman ang trabaho natin. Sabay-sabay tayo, kapit-bisig tayo at tulong-tulong na lamang. Mangangailangan rin ako ng tulong ninyo sa iba't ibang bagay. Mahaba pa ang ating paglalaban. At sana sa hulihan, ang mamamayang Pilipino naman ang maging matagumpay.
Correct.
Yes, correct. At muli, Senator,
Thank you. Thank you.
Thank you.
nagpapasalamat po ang team ng Laban Kasamang Bayan ng SMNI, siyempre, sa suportang ibinigay niyo po sa amin sa oras na nangyayari po ang gipitan dito sa ating itinataguyod na katotohanan. Muli, maraming salamat.
Thank you.
Salamat.
Yes, maraming salamat po, Senator.
Thank you, Senator.
Asahan nyo. Thank you.
Mabuhay ang senador ng bayan, si Senator Imee Marcos.